I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking.
Good morning, guys! Dito tayo sa grocery ngayon. At may aso sa labas. Bili tayo ng ay, walang ano. Ba't malaki to? Konti lang yung bibilin ko. Ang laki naman ito. Ano? Bili tayo ng lemon. 3 for 30.90. Orange. Ito. Sarap niya, no? May mustasa, guys. Bili tayo. Bili ako ng salmon head. Ang sarap. Ang gulay nila. Kailan na lang. Ito na lang. Sana lang masarap siya. Ay. Wait lang. May pinabibiling plaster. Ewan ko. Ito daw. Yellow medical plaster. Yeah, this one. Wala akong lotion. Ito na. Lotion ba to? Okay, ito na lang. Saan na yung basket ko? Chef daw, may dilis nila dito. Oh, pero ang pangit. Ba't ganito yan? Ang mahal naman, 50 siya. Hanap tayo ng ano, mas mura. Hanap tayong pork. Ito na lang. Tatlo. Tatlong peraso. Ay! Okay.
Thank you. Okay, yeah. Garbage bag. Medium naman. Walang large. Ayun, large. Medium man. Walang large. Medium yan. Hindi pwede. Maliit. Hindi kasya sa basurahan. Ano tayo ng asin kay nanay ko. Bili tayo ng drinks, guys. Ano natin sa ano. Baon natin. Charot. Ito na lang. Ano pa ba? Wala na. Ay, yung ano, yung salmon head pala. Wala ako. Ito, oh. Dalawa. 35. Isa lang. 29. Ito na lang. <gasps> Oh, I'm so yummy. Ano kaya? Ano pa kaya? May kamatis pa. Oh, yung ganda ng talong, guys. Oh. Diba? Mushroom. Video-video lang tayo ngayon, guys. Shampoo na lang, guys. Malamang amoy tae na to. Yuck. <laughs> Ito na ano. Bawal kaya sa Disneyland to? Maglaga kaya kang ganito baunin namin. Tapos super utot ka sa loob. <laughs> Charot. Ano ba yan? Gusto ko pa naman kamote. Next time. Pwede yan. Bayad na tayo, guys. Pay, pay, pay. Bayad, bayad, bayad. Bayad na tayo. Linya, linya. And bye-bye. Bye-bye na. Ano, need kong i-on off yung cellphone ko kasi andito yung ano ko, card. Bye!